Gayuma na gagamitin ng mga kababaihan upang mas mahalin po sila ng kanilang mga minamahal at hindi po ito maghahanap ng iba. Dasalin po ito sa umaga at sa gabi. Ito po ang dasal. Magdasal po muna ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. At pagkatapos ay isunod po ang salitang ito ng tatlong ulit. Maria Magdalenam Chilabing, Panes Pasisaili Irkime, Saulo Irkime Saulo, Ebergum Tidium Salintum, Unicum Liatmor Impari, Christe Animima, Maria Santissima. Yan po ang mahiwagang salita na inyo pong uusalin sa umaga at sa gabi. At aasahan po ninyo na ang inyo pong mga minamahal ay hinding-hindi na po maghahanap ng iba at ikaw na lamang po ang kanilang mamahalin at wala ng iba. Gawin po ito sa umaga at sa gabi. Dapat po mga kababaihan lamang ang gagamit nito.